Bali si baby po ay tulog pa. Uh, seven thirty na po ng umaga. Kasi po siya ay napuyat po kagabi kasi po ay sumama po yung pakiramdam niya. Kahapon po kasi ay nagsuka siya. Tapos kagabi naman nilagnat po siya. Yung pagsusuka po niya ay nawala naman na kagabi din. Pero yung lagnat po niya ay yun naman ang pumalit. Kaya po siya ay napuyat ngayon. Bumili po ako ng kamote. Kasi po ay lulugawan ko siya. Ihalo ko po yung kamote para po makakain siya. Naglinis po pala ako kahapon. Tapos yung kinita ko, bumili po ako ng ganito. Binilan ko po siya ng isang gatas. Kasi po ay kinulang po yung stock niya na gatas. Eh wala pa naman pong sahod siya doon. Tapos bumili rin po ako ng Kojic. Nangangarap po akong pumuti. Char. Tapos bumili rin po ako ng Downy. Tapos po sabon, Ariel. Saka po ito, bar. Yun lang po yung binili ko. Lulutuan ko na po si baby ng lugaw hanggat tulog pa po siya. Kasi mamaya po mga ano, gising na po iyan, mangungulit na po iyan. Sana nga po ituloy-tuloy na yung ano niya para yung para makapaglaro na po siya ng maayos. Sana po hindi na siya lagnatin. Babalatan ko na po yung kamote. Tapos hahaluan ko po ito ng konting kanin. Tapos papakuluan ko po na para lumambot po ng lumambot. Ito po yung kamote. Ito po yung kamote na dilaw po yung laman. Matamis po ito. Babalatan ko po tapos po hihiwain ko po na maliliit para po siya ay mabilis pong lumambot. Dati po nung baby pa siya, mga nine months po. Ganito po yung pinapakain namin. Kanin po tapos po ganito hinahalo po namin, nilulugaw po namin.
Ang mahal po ng kamote na ito. Dalawang piraso po ay twenty-seven agad. Hugasan ko na po. Ito po pala guys yung binili ko kahapon na para pong ano, juice. Apple juice po siya. Binili ko po ito sa pharmacy. Nagtanong po ako kung anong pwedeng inumin ng bata na nagsusuka. Binigay po ito ah, para daw po hindi siya ma-dehydrate. Tapos nilagay ko po dito sa kanyang tubigan. Yan po ang iniinom niya. Tapos po ito yung gamot na binigay sa akin kahapon. Ito po. Para daw po yan sa pagsusuka. Ang galing nga po kasi po isang beses ko lang po siyang pinainom kagabi ay okay na po agad siya. Thank you Lord. Kaya lang po ay yung kanyang sinat naman ang pumalit. Tapos pinainom ko po agad ng tempra. Ayan po si baby guys, gising na po siya.
Mm.
Alas otso na po siya na nagising.
Mm.
Yee? Thank you Lord po kasi parang masigla naman na po siya. Oh, namamato na nga po. Ayan po. Oh, oh, oh.
Mm. Mm. Isa.
Nang-aaway na naman po ay. Oo, oh, di ba?
Alay, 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 alay.
Oo. Ganyan po yan pagka ano po yan eh. Mas okay na po yung ganyan kaysa nung may sakit. Hmm. Masaya na naman po siya. Samantala po kagabi iyak ng iyak. Napuyat din po ako sa kanya kagabi.
Second, no?
Oh.
Second.
Ayan po, nakikipagkwentuhan po siya sa papa niya.
Second eh. Second.
Sakyan.
Second eh.
Mm.
Ano?
Opo. Ito, ito.
Habang.
Ito, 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 ito,
Wash ka ng higa mo. Dali, andun, mag-unan ka, dali, andun.
T T T T T T T T T
Siguro po ay dahil po yun sa sobrang init ng panahon, kaya po siya ay nagsuka. Sobrang init naman po kasi ng panahon ngayon.
T T T T
Tapos po kasi, nung bandang hapon po kasi kumain po siya ng ice cream. Siguro po nalamigan po yung tiyan niya. <laughs>
Ngitik. Alay.
Yan po, kinukulit niya po yung papa niya. Po, sinusundot po yung ilong.
Ay.
Andiyan yung sundutin ang tainga.
Is, is, is.
Kiss daw.
Hmm?
Is, is, is.
Dito ka, dito, dali.
Oh, punta ka daw, papa mo, dali. Higa ka doon, dali. Yeah, lambing-lambingan po sila, oh. Say hi to my vlog. Say hi.
Hello.
Sabi mo hi.
Hello. Hello. Hi. Hello. Oh, di naman.
Naligo na po si baby. Ayan, oh. Ang plano nga lang po sana namin ay pupunasan laang. Eh, tumubog na po doon sa planggana. Kaya ayan, naligo na po siya. Hindi rin po kasi ay nakaligo kahapon kaya ano, siguro naiinitan din siya. Ayan po. Tinitingnan niya po yung mga stock naming mga gamot. Nag-i-stock po kasi talaga kami ng gamot katulad po ng Biogesic, Bioflu, mga, mga ganayan po. Para in case na sumakit po ang ulo, makakainom po agad. Ayan o.
Kanin.
Oh. Si baby po ay pinakikialaman. Kahit hindi naman niya laruan, laging pinapakialaman. Ah. Ito may Rexidol din po. Rexidol. Oh, ma, ma, maano naman. Mabubuksan to eh. Ayan po, Biogesic.
Agad, sobrang init.
Napakainit na naman po ng panahon ngayon na ba?
Walang bibili mo ng biskuit, ha?
Ano?
Ako po ay nakaligo na din.
C, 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 C,
Naglagay po ako ng lipstick.
C, C,
Oh.
Dito ka, halika rito, dali. Dito, papa.
Para hindi po
C,
Dito ka, dali.
halatang hugot labi natin.
Dito, dali. Halika rito, dito.
C, Ayaw, ayaw,
Dito.
Bakit? Anong meron?
ayaw, C, C, C,
Tingnan mo daw.
<laughs> Gagalit po siya.
ayaw, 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 ayaw,
Dapat tagal ito na mama. Yung malaki.
Guntingin natin. Nagmumurita naman po, pinagmumurita niya yung mga gamot dito.
Halika rito, be.
Hindi naman niya kailangan na pakialaman to. Gusto, gusto niya kutigtigin yung mga gamot. Ha?
Tamis na ba? Tamis na daw siya.
Anong tamis? Ay, oo nga pala. Hindi pa pala nakainom ng vitamins. Si baby po ay ano, ang vitamins po niya ngayon ay Propan.
Sobrang hindi ko lumakas kumain. Ano na lang kinakain.
Lumakas po siya kumain kung ano-ano na lang.
Ano tubig tanda ano.
Kaya po siguro siya ay nagsuka. Kung ano-ano na lang kinakain. Tapos po ang paborito niya talaga yung ice cream. Gusto niya lagi ice cream.
Bawal.
Inumin po natin si baby ng vitamins. Ito yung kanyang vitamins, Propan T L C. Medyo mahal siya konti sa mga ano, ibang vitamins. Wow! Tamis? Tamis? Maasim. <laughs>
Ito.
Vitamins. Tabi natin baka mabasag. Ito po ang aming ulam ngayon, oh. Ito po yung natira lang kagabi. Kaya may, nat-, may natira pa pong, ito bali apat pa natira ngayon. Kumain po kami kanina. Kaming dalawa po mag-asawa. Tapos may natira pa pong dalawa, edi mamaya po may ulam pa kami. Tipid-tipid po pag may time. Kasi mahal po ang mga bilihin. Paksiw na bangus. Yummy!
Two thousand years later.
Kami po ay nandito na naman ni Bibi sa aming paboritong tambayan. Medyo malamig-lamig po kasi dito. Ngayong maghapon po ay hindi po nakatulog na maayos si Ezekiel kasi po ay umiingit-ingit po siya. Parang masakit po ang kanyang tiyan. Ayan po siya. Kaya nilabas ko po muna at yung papa niya po ay hindi nakakatulog at siya po ay nag-iinarte. I-duty pa po yun mamayang gabi. Ezekiel! Dito po muna kami hanggang mga alas siyete ng gabi. At malapit lang naman po ito doon sa bahay namin. Ayan. Pakita ko po sa inyo. Ayan. Ayan. Ala? Inom ka tubig? Si baby po ay hindi po nakakain ng maayos na yung maghapon. Yung pong kamote na niluto ko na may kanin ay hindi po niya halos nabawasan. Nakailang subo laang po siya, ayaw na po agad niya kumain. Pero at least po nag-try po ako na makakain siya, pero ayaw niya po talaga. Umiinom lang po siya ng tubig saka po gatas.
Ayan po siya, oh. Sana po mamayang gabi hindi na siya mamuyat. At ngayon maghapon po ay hindi po siya natulog ng maayos. Kukunti lang po yung tulog niya.
Ayos.
Ayan, oh. Baby, hey, hi. Hey, hi. Say hi. Ayan.
Tumba no?
Siguro po ay ano siya, sumasakit-sakit ang tiyan.
Tumba. Tak. Sakit.
Ano naman po siguro ang nararamdaman niya.
Alin.
Pinapainom ko naman po ng gamot na galing po doon sa pharmacy, yung binili ko po kahapon.
Nan.
Sana po ay maging okay na siya mamaya.
Lakano.
Oh, laki na. Oh.
Lakano.
Oh.
Ayuno.
Laki no?
Lakano. Lakano.
Laki no?
Lakano.
Oo, laki.
Laki.
Oo.
Ta. Ano.
Laki na. Ano niya, bebe?
Hello. Lakano.
Laki ng sasakyan.
Lakano.
Hmm. Tabi po.
Mm-mm. Baby na.
Oo.
Hmm.
Brum.
Mm.
Brum, brum.
Ito. Awa to.
Wala ka na. Init.
Minute.
Takbo-takbo muna tayo. Takbo-takbo. Oh, yan na.
Ito.
Yeah, ang laki sasakyan, oh.
Yun, no?
Hmm.
Yo. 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 Lakano.
Hmm, sasakyan.
Lakano. Lakano.